Ari na.
Utol, din tayo.
Okay na yung price.
Ah, mga kaisan, naghahaligi na po. Yan, sina Tiyo.
Napakabigat.
Nakapagdalawa na, ari pantatlo po.
Sulit na rin dalawa nga rin magkatabi.
Ari po yung mga malatubig na mga hindi po ba inaanay.
Hala.
Sige.
Tira.
Ito yung mga pang lifetime na no, Tiyo.
Ah, oo.
Ito po yung isa sa pinakamatibay na ano po, kahoy.
Ah, wala nang uulan dito.
Di, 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 babangga sa misang lang.
Wala nang uulan.
Wala nang ulan.
Baka matibay pa sa nara na, Tiyo.
Dito ko na dali, Mar. Babangga din.
Ay, di wala.
Oo.
Maganda lang tingnan at pang furniture
Iipod ko.
Oh, sige.
yun.
Oo.
Sige.
Pero isa po sa pinakamatibay na kahoy.
Ay, lang. Sige.
Atas, atas pa rin.
Eh, baka matagal pa ako.
Didiretso na, Tiyo.
Ah, diretso na pa. Sa kabaak.
Oh, sige.
Sige, tantong eh.
Yeah.
Sige. Baka lumisan di. Sige, sige.
Ay, ko,
Sige, pasok, pasok muna, pasok.
Utoy, pasok dun, pasok.
Yan. Yan.
Ay, tayo ito laki pa kami.
Mamaya, mamaya.
Oh, yan. Buhat.
Basta bango na yung X. Sa loob ng ano, bakal.
Ilalagay sa loob.
Sige. Sige, buhat. Ate bubuhatin. Sige. One, two, three, go. Go, naman dala.
O, tipa.
Aba. Aba.
Aba. Oh, hindi pwede lang. Okay na lang.
Yan. Hawak, hawak, hawak.
Pawisan.
Hawak ha.
Apo. Hindi ako, hindi ako.
Hawak. Ganito lang pag tayo'y nagkukunay. Babangon.
Mahirap lang sa una na, Tiyo.
Oo, pag nakatindig na eh.
Ito, pinakasanting. Aba.
Sige, tete lang. Permihan mo lang.
Baka ito may, may isang daang kilo, Tiyo.
Ay, wala.
Oo.
Aba, ito ang pinakapigting ay. Eh, eh.
Oh, baba, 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 baba.
Sige. Sige.
Yung taisi.
Hindi, hala, hayaan mo.
Hindi, kabatakot.
Hala, tayo eh.
Oh, andyan na ako.
Hala, tayo eh.
Yan po ko, dali. Halika lang lang, away pa sa gitna.
Hala, igi. Hawak, hawak.
Sige, tol. Sige.
Sige, sige.
Igi.
Alalay ha.
Eh!
Tiyo.
Tulaki.
Hindi, kaya yan.
Hala, tulaki. Oh.
Puso ko eh. Yan lang. Utol, di ba sa kabila? Sa kabila ko, utol.
Saan ba ako?
Diyan, diyan, diyan. Diyan, diyan, utol.
Hmm, hawakan ninyo. Akong papang-us.
Salpaki, salpaki.
Hindi, pang-us. Teka lang, teka lang.
Aba, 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 igi.
Eh ba, sala.
Yeah, ay, palampas.
Napainam.
Utol.
Napalakas kayo. Kasya ba? Sige, hawakan niyo dyan. Sige, yan.
Rasa.
Sige.
Rurupikihin, hindi kaya. Sige, papakin.
Nag-thirty.
Ikaw, tibot pa, utol. Sige.
Ayan, duduitin ko na.
Yan.
Yan, tiyo. Yo.
Kunti pa. Layo.
Kaunti pa.
Kabra na lang.
Hindi, hindi, hayaan mo
Kaunti pa.
Hindi, duduitin na lang.
na.
Duduitin na ba rito ng
Kabra,
Duduitin ko na lang.
ano?
kabra na lang. Tataas.
Hawak, hawak.
Huh.
Halhal.
Nga nga po ay.
Duduitin ko na lang para hindi, hindi.
Labas ang kinain.
Tama lang ka ba? Oo.
Are.
Oo.
Are lang papapunta kay kuya.
Oo.
Ng ilalim.
Sige.
Ah.
Yun.
Ano?
Sige.
Okay.
Ano?
Kunti pa.
Ate, ayos na. Ayos na, tiyo.
Ayos na.
Ayos na.
Ayos na.
Pahinga yung akin na sa...
Ah, sa ano po ba? Tamlong.
Oo.
Lampas po.
Ah, lampas.
Ba, may bato na yun ano.
Aba, hindi. Hindi mo, hindi nadali iyo.
Ang laki tiyo, ang laki tiyo ng ba?
Tubig.
Ah, ala, ang tubig sa siniugan ko.
Ah, ah.
<laughs> Kaya nga sabi ko ba, magaling yung pagkakakunan ng bato ninyo.
May salasa sa ulo ng tiyo ah.
Pero yung kanto, ay medyo humahoy din.
Ay, kung wala yun ito yun. Yung, yung bungad.
Hindi, din sa may, sa may dulo ba?
Mm-hmm.
Niyugan ko. Yung pagliko.
Ay, umahon ng tubig.
Ahon doon. Ah,
Hmm, pan.
kaunti pa pa ron. Yung hawakan nga Anthony, sa kunay.
Paakin ba tiyo?
Oo, kaunti lang.
Okay.
Hep!
Ano?
Ayos.
Pako.
Hawak ha.
Mm. Sige. Ganit.
Maganda ang pagkakalapat ng bakal na rin.
Sakto lang yan. Hindi nagkakabugan dito siya eh.
Oh. Payo, payo.
Bakit tiyo? Bakit?
Oo. Hala, hala, bata.
Ang batak.
Up. Hala pa, lakay.
Ay, kuya.
Ah, bata pa yaw, bata. Up.
Naka...
Kaunti pa. Dus pa. Hala pa. Up. Napainam naman.
Balik konti. Opya.
Uno pa, uno.
Saan po ba?
Pa, pauwi, pauwi.
Ay, kuya.
Kaya, bata, bata.
Hop!
Up.
Parang nagpa-power swing.
Ano?
Ano ah?
Eh, dalhin muna niyo diyan. Dala.
Yan, din.
Aba!
Ikaw na mo sa kawayat, yan naman hindi bababa.
Utol.
Halang.
Awar kito ang pinakapigdi na eh. Ba't parang ito ang...
Huwag mo nang buhatin niya, yung kawayan muna yan.
Utol, buhat tiyo.
Sa kanya ay kay...
Sige, hindi bitawan ba?
Kaya mo ha.
Ay, oo. Ah, teka, kati patong.
Kahit patong mo yan.
Yeah!
Eh, nakapatong siya na ay sa bayabas.
Aba! Ah, matibay, ano?
Ano?
Saan ba?
Ready na.
Dito muna, o doon na.
Doon na.
Hindi pwede dito.
Baba muna tiyo.
Doon sa baba muna, at na yung kawayan, nakadikit.
Sige.
Ito eh.
Kundi ini, ayos. Kahit diretso.
Kailangan ka na.
Ay, diyan na. At nariyan na.
Wala.
Saka na buhatin.
Diyan, diyan. Saan ba ko? Tiyo, yung ato ng tiyo.
Diyan.
Ay, ay bubuksan talaga na ito.
Ay, haba mo na haba eh.
Oo.
Ay, pwedeng diretso pa. Hindi pa kaya na yun.
Oh, sige, sige na, okay na.
Sige. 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 Sige.
Oh. Teka lang, teka lang.
Tiga.
Utoy, punta doon, punta doon, punta. Punta ka doon.
Sige.
Okay, sige.
Pasok.
Sige, aba.
Sige, hawak yung hawak.
Buhat ulit. Ikaw tayo buhat.
Kanay ka lang.
Tiga, tiga, tiga.
Ito, ba ba hawak eh?
Hindi, ayos na rin. Hawak ko.
Sige doon.
Natimbang ah.
Tiga, tiga, tiga. Buhat.
What?
Sige.
One, two, three.
Sige, tipod-tipod.
Isa pa.
One.
Sige. Pero mamaya, hindi kaya.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Tanggalin ko yung tsinelas ko.
Kursa, kursa.
Mm.
One.
Teka, utoy, teka lang, utoy.
Di sa loob.
One. Ay, puta na nga.
Teka lang, sala.
Taas, taas.
Sige.
Sige, sige. Aba, walang yan yung muscle ko ay.
Muntik. Muntik na ay. Bala.
Biglang lumaki ay.
Eh, matal.
Oo, para bang bumukol.
Sure yun. Okay. One, two.
Sige.
Aba. Teka pa, kaya pusin ko na.
Ayaw nang tumayo.
Sige.
Aba.
Tama na, tama. Duduitin ko na. Hawak, ay timbang, ay timbang.
Rupe kitiyo.
Tulaki pa pa rin na konti.
Saan ba?
Pa pa rin eh.
Lupigi ba?
Okay, okay.
Tulaki pa pa rin eh.
Paano?
Tama tiyo.
Pa pa rin niya, timbangin natin. Yan.
Ah.
Ah. Yeah.
Sige.
Aba, kahapo. Madaling duit pa na rin.
Oo.
Yan, hawak, hawak.
Yun.
Okay, okay.
Yun lang ang pala kay Tiyo.
Yun, ay, siya nga ano.
Yun.
Yan.
Yan, Tiyo. Konti pa, Tiyo.
Hindi pa.
Ay, ayos na.
Mamaya na.
Sige. Yan, dulas na pati.
Yan ano, yan dulas.
Meron na eh, ano.
Ay, naku, hindi alam sinila.
Butas na.
Oh.
Sige.
O, ito'y pasok. Hindi ba lalaspog?
Sige. Hindi.
Nakatuon.
Sige.
Ah, tulak eh.
Bumigat na din ito.
Tulak, tulak eh.
Ngalos na.
Ngalos na ah. Alam mo ba eh. Yan.
May parupikihin mo, Tiyo. Ano mo, Tiyo?
Duduitin ko na lang ah ah.
Kaya nga.
Yan ang ngalos.
Ay, sumala.
Para mas malaki yung puno, Tiyo. Eh.
Hindi. Naayong ko na ng talab ng power so ah.
Sabagay yan.
Ah.
Hindi naman tiya. Eh, sige. Sige, hawak.
Yan.
I- ito ba na konti?
Eh, eh.
Sige, pa, pa. Ikaw pa inyo. Kaya, titig, titig.
Tiga, tiga.
Yung bigat.
Ay, pa, pa rin, tulak eh.
Pantay, pantay, pantay. Mm. Mm.
Kaunti na.
One.
Yan.
Two.
Yan, Tiyo.
Sige. Sige, sige.
Pwede pa nga pala naman ganun, good food.
Pwede na.
Yan.
Pwede hindi maaatras yung haligi. Pakot.
Hindi, kikibukan ako. Ba? Bigla.
Paano atas yung haligi, naka, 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 katibat sa haligi.
Sibat. Oh, ngipod.
Naipod.
Ito yun.
Mga kainsan, yari na po ang uh, one, two, three, four, five, six, anim na haligi po. Hmm. Amin pong uh, ipinuting na diyan. Anim na haligi. Bale yan, sa mga nagtatanong, ito po ay mas matibay pa po sa mga kamagong. Ito po hindi kinakain ng anay. At saka hindi po ito, hindi nabubulok.
Ayos, ayos na.
Namin hindi na.
Ito po ay bulok na ay galing po sa bulok na kahoy. Ito.
Ay, dat pa ko tanong.
Ito po yung ating binili na inipon.
Hindi tama na ito, nakadikit niya sa kuna, kawaya.
Yan. Ang isa po nito, pag uh, bibili mo yung gantong habang fourteen, inaabot po ng uh, mga five K po. Yan, isang ganto. Habang ano po, fourteen. Kaya, mga kaisan, mag ano po, magpe-prepare lang po kami ng mga ano, mga suliras. Para po may, di na ito sa loob. Sige ito eh. Yan, ikalang mo. Tapos ay umikot ka sa kabila. Op. Kalang utoy ha.
Ano kuya?
Oo, dahan-dahan. Ibaba mo muna utoy. Yan. May kimapa ah. Ge, taas eh. At itutulak ko. Yan. Sige utoy. Op, bakit maano ha. Ge. Op. Ah. Yung. Habang ano po yan. Diya sa is. Una mga kaisang kukwentahin sa inyo kung magkano po ang gastos ng isang ganari. Pero yung ganito po, pag natapos, gagastos po ito ng mga four hundred, mga ganun, hihigit pa. Hmm.
Bigat ano?
Mabigat tiyo. Sige utoy. Ilagay na namin tiyo lahat.
Oh, maguho. Hindi guguho ito, kaya lang ay di tukay muna natin.
Ipipix mo muna. Hop. Utoy, baka may bubog ha.
Bilog nga, huli isa.
Nan.
Wala, wala akong
Meron utoy.
kailangan ko ng bato ng
May kay madali ka. Ay siya nga ano. Ika lang, tatanggalin ko.
ano yun?
Bubog tiyo. Delikado to. Oh. Baka may nabasag na buti ng araw. Sa labas tiyo.
Sa labas.
Sige utoy, utoy. Yan.
Hindi ba?
Oo.
Oo, diyan. Sige.
Yan utoy. Up.
Tapos patong din eh.
Ya. <laughs> May atongil.
Dini, dini.
Doon utoy sa dulo. Kasya kaya tiyo.
Ha? Patong mo din. Yan.
Yan.
Ano pa? Yeah.
Tutuloy, tuti.
Doon ulit, Tiyo.
Hmm.
Utoy, dandahan ha. Yan. Up. Doon ka sa kabila, Utoy. At uh, aalalayan ko din eh. Sige.
Baka ba mo hindi?
Sige, Utoy.
Up. Sige. Guys, haya na, haya na. Tama na.
Hindi ba kakabog, Tiyo?
Hindi, may pako.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Yan, pantay dyan.
Ha?
May, la, may labas na lampas sa kabila.
Oo.
Oh, may labas po.
Gano'ng kalaki?
Uno.
Uno.
Uno daw, Tiyo. Diyan ba? Patak pa, konti. Tiyo.
Bubukbukin po.
Tama na.
Ayos na po ba?
Oo.
Sige.
Parang sikipin, hindi, Tiyo.
Ay, kat. Papaitan ko bagi. Ay, abot na eh.
Marisak mal.
Malaki. Malaki ang babayaran. <laughs>
Ah.
Ate, yo. Pait.
Ay.
Ah, baba na kaunti ha. Oh. Hawak ha.
Sige. Ibig sabihin dito pa, Tiyo, ang patong pala.
Ha?
Dito pa ang patong, ang hindi na.
Oo, suliras.
Ay, di mataas nga pala.
Oo, mataas.
Mataas pa po.
Mataas yan.
<clears throat> Mataas nga pala.
Oo.
Size body by uno yung kunay.
Pako yan. At aris ito sasakyan namin.
Yan.
Ah, practice. Ano na yan?
Yari.
May lapis na pati sa ganar eh. <laughs> Professional na eh. Pahiramin mo nga ako ng lapis na yan. Doon ka utol, sampa.
Sa kabila.
Ano ba hindi kayanin?
Tol, kaya yan.
Kaya, doon ka utol, dyan.
Hindi ka.
Sige.
Hindi yan kukunay.
Sige.
Sige.
Ito ba lumagasak ano?
Pasok eh.
Sige.
Papasok na.
Aba, pag nalagutik.
Hindi, hala.
Gi, gi, gi.
Hayaan
Sige.
Sige, tiyo.
mo naman kita eh.
Sige.
Gi, gi.
Sige.
Gi.
Pa, konti pa.
Sige. Sige.
Warti mapapaiti ng kaunti.
Ay, dahil angat din eh ay.
Gi.
Ah, sige.
Hindi ako iasampa sa taas.
Sampa.
Sige. Utol, sige, sige.
Baka di mapupukpok pala ni Tiyo.
Pabatakin ko, pabatakin. Sige.
Mapupukpok pala ni Tiyo. Hawakan mo, tol.
Ikaw ang bumatak.
Oo, oh, gi.
Sige. Ako ang... Sige.
Sampa.
Sige, sige.
Ako ang...
Oh.
Ikaw ang bumatak, utol.
Oh. Mm.
Yun.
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 Eh.
Pasok.
Talaga.
Yari.
Ay, tuwid! Ayan pa.
Kala baka pako eh, baka bumuka.
Tuwid.
Hindi, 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 hindi.
Hindi, teka. Pako.
Hindi pa ko muna. Baka umurong.
Hindi uurong yan. Nakapasok na siya.
Hey! Yan na nga.
Ito.
Sige, sige, sige. Sabi ko na nga.
Sige. Tuwid na yan, ito.
Tuwid yan eh. Ay, kung wala kayo, hindi namin <laughs> lalagyan ko yan.
Sabi nga eh.
Gi. Gi pa.
Ha? Na quality. Apagkata, agad agad ako tulo. Ganito.
Ganyan kataas.
Apagkataas. Taas.
Ganito ito ito kataas. Tama utoy.
Pagkataas na pala ito, pagkataas.
Taas nga. Para, tama utoy dito. Ako, ako ang tatayo.
Ay, are, are.
Yan ang pinakantaas.
Ang taas na yan.
Ito po ang pinakang second floor mga kainsan.
Sige.
Are oh.
Pagkataas.
Pagkakabalok sa putol na rin.
O yan.
Nasakyan ng tango.
Kita rin po ang uh, palisdaan at saka po palayan.
Oo nga pala.
Oh.
Ang ganda ng view.
At papakuha ko pa ito.
Mm.
Hindi nyo nalaga na silong no? Nung gari.
Pataas din.
Opo.
Ha?
At ang baba.
Meron pag ganda nun.
Ay, gawa na ko ito kaya.
Bukan pa po ito?
Yun yung mismo apakan eh. Are te habulan pare. Are te ang habulan are.
Kaya habulan na. Ang flooring.
Are te ang flooring.
Huhukayin yan.
Hmm.
<laughs>
Mataas tatay. Are te ang flooring are.
Are.
Yan. Kaya are huhukayin.
Taas na kukumbay oh. Suko.
Suko ba?
Hindi pala oh.
Suko ba ang taas oh?
Taas.
Ah, mga kaisan, dalawang ano na po, matangan, dalawa.
Wala pa. Ah, pa, pinapukpok pa ng tiyo. Talaga lang, babay mo na. Ah,
Ala.
ala.
Oh, abot na rin.
Sige.
Yan.
Teka, papakuan tika ba ng tulong pare?
Yan o, pwede pare. Pantay, pantay.
Kulang pa.
Ano?
Kulang pa po din eh.
Konti.
Pasaan?
Kaunti.
Tutulak ko pa ron dati oh.
Papariyan!
Oo.
Hindi, kaunting pait.
Pait.
Akala ko. <laughs> Akala.
Buhit eh.
Yan, ito, yan na.
Ah,
Ay, hindi taas mo. Hindi, ari, ari, mamaya, ari. Labas mo muna.
ah, kunay!
Yan.
Ah.
Yung baba, babawasan!
Oh!
Kaunti pa.
O, babawasan niya yung baba!
Hindi, yung hagdan pa doon, yung hagdan. Hindi na.
No.
May kabigat-bigatan.
Yari na tiyo.
Mabigat.
Lusot na kuya.
Ay, ari.
Hindi ate.
Ayan ah. Ate.
Pukpok. Hmm.
Dito yun.
Lalapat na yan.
Mga sikuti.
Siguti.
Sikuti.
Maka, maka makaalis pa rin.
Yun.
Yun.
Yaon.
Ayos din, meron na yan.
Ayos ano.
Wala, hindi makabaluktot siya.
Saan naman tiyan?
Are tiyo, dos por cinco.
Balagbag.
Dini, dini.
Balagbag.
Papalagbag.
Hindi yan. Ah, sige.
Oo.
Hop.
Dito sa babaw.
Dini, sa, sa labas.
Sa labas ba?
Puro bahay na pag pag may isang taon pa.
Sa labas. Sige, pag may mga dalawang taon pa eh. Sure na yan.
Yung puno na.
Doon, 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 iban. Diretso muna, diretso. Kabila.
Yung masasabutan gastos mo.
Teres na nga ano.
Oo, parehas yung tiris sa eskwela.
Yung pasobra.
Sa eskwela uto na tiris.
Makagalaw na maganda.
Paano ba tiyo? Nasa labas na nga.
Dito. Dito.
Oo, diyan na nga sa labas.
Kailangan ito, lang.
Lambutin ni Bongbong.
Kailangan puso. Ay, kailangan ito niya.
Ah, ito bibitawan.
Oh!
Kuha si kuya.
Mababa.
Teka, teka.
Yan, na.
Ibitawan.
Ipapatong ba dito? Lampas na.
Alam mo ba?
Nakapatong katindig.
Baka nadala.
Dala.
<laughs>
Parang patindig, parang din.
Ay, di, ilaban, isangkot mo diyan, diyan.
Yan.
Sige, yan.
Yan.
Ilalampas.
Oo.
Sige.
Hawak nyo.
Oo.
At gawa na yung ari ang tiris din ay ari.
Oo.
Ay, gawa yan ng ano, lagpas talaga. Gawa ng papatungan ng ano pala yan, ano.
Teres.
Nung hagdan.
Ari, hagdan utoy pero walang haligi.
Ah, hagdan.
Kaya rin puputulan.
Lampas niya kaunti, di pa rin eh.
Oh.
Ari utoy tiris din.
Napalam, yan.
Pero wala nang ano, wala nang haligi.
Nakahang na. Wala na haligi dyan.
Ah, kumbaga yan ang pinakang ano,
Ah.
Oo.
pampatibay.
Ha?
Oh, pako.
Yun ang kwarto utoy isa.
Are.
Isa lang. Oo.
Oo.
Ito wala nang kabahayan, eh. Pinakang kwarto na at saka tiris. Ah, ang tibay naman ang tiyo.
Ang tibay nito.
Ay.
Sigis-sigis na yata yun.
Oh.
Dalawa lang ganun. Ah, bakit yung mga tatlo ano gawa ng ari? Martilyo ay.
Wala lang yan.
Yan na. Sabi ko na, ilagap ko ay.
Mahangin.
Ano bubong eh, ulo na.
Hoy! Ila, mahangin. Eh, parang naisip ko ata. Ba?
Wala na daw po yung ano.
Matik na yun.
Uh, pa, pa, para power so ano.
Otoy, otoy, otoy. Ge, buhay.
Kaya mo ha.
Hala, hala, hala. Ge.
Para unti ng ano.
Lapiti, lapiti.
Mapagkakita naman na rin.
Hala, hala, hala.
Sige, tiyo.
Di paryan, paryan.
Oo.
Hala, hala.
Oo.
Konti pa.
Hope.
Konti pa.
Sige.
Up.
Kulang.
Hmm.
Ako.
Pako. Pahingin pako kwarto. Puro stress sa mga arna pa rin yan.
Hindi na maganda magpako.
Ya, pakita kaya.
Ang mga mata ko ito eh.
Baka tumalsik yung ulo ay.
Ay, kukuri.
Sabi natin mo.
Tatalsik yung ganda.
Natalsik.
Yung pako. Kasama yung kilos.
Ay, oh.
Mapipilitan kang operahan agad ano.
Ay, matik yun.
Pantay.
Ayos ito.
Dini.
Kilo, bako.
Dini.
Hindi ako.
Nailag ay.
Kaya, kaya.
Pawisan.
Ito na yan, nandini.
Oo, ito kaya.
Sa dulo.
Ah, sige, hika lang tutoy, hika lang tutoy.
Hat ako.
Oh, tutoy, harap.
Yeah.
Oh.
Tiyo.
Ah, diyan ba?
Doon ka, ah.
Oh, tiyo.
Buboy.
Huwag ka na.
Andiyan ako.
Doon.
Diyan sa labas.
Hala, hala.
Sige.
Para tiyo. Maganda rin.
Oo nga.
O, kahaba ng ulo.
Hala pa, hala pa, hala pa.
Hmm.
Hala pa.
Ang taba niya ng ano, ano. Hmm.
Ayun na po.
Dapat ipatong.
Bukas ulit na tiyo. Ay, na ipapatong dyan tiyo.
Yung tabla lang.
Ay, sige. Paano namin?
Nauna na.
Yun ay pansahig.
Ay, okay.
Sanipa.
Ah, sanito.
Sanipa daw. Ay, kahit tiyo, isang dal ko lang sa ganari, ano?
Pwede rin.